Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi mga kaparmer. So dito tayo ngayon sa harvest natin, pang apat na harvest na to na ng ating Calixto F one. F one Calixto ito. So baka gusto ko, basta gusto nyong malaman kung ano yung sekreto sa ba't ganito yung ano bunga ng talong natin na wala tayong ito, minsanan lang to eh. Ito, class B. Minsanan lang yan. Pero ito sigurado wala itong ano, wala itong ano, wala akong reject tinatawag, wala akong R G. So hindi yan kasi bata pa yung talong, hindi yan. Kundi mayroon po tayo dito mga paraan na ginawa. So abangan nyo video natin. So pakipakita ko lang sa inyo yung ano, yung puno niyan. Yan, tara. Harvest muna tayo. So makan muna. Dux. Yan yung kabayo natin, no. Binibinta natin yan, thirty mil lang. Baka mayroong gustong bumili. So ito na. Dito tayo magtatanim uli sa susunod. Abangan nyo paano ako mag ano, nursery. So yan, harvestan na natin yan. Yan. Ito bago to. Yan na, harvestan na natin. Yan, nakakuha na tayo ng bunga dyan. Ba't konti ng bunga ng ano, ng talong mo? So, di ba? Yan kagad yung magiging bungad na ano, bunga, ah, na tanong, no? So, ito siya. Yan. Saan ba yung bunga dito? So, yan. Harvest tayo. Isa lang, bawat puno o dalawa. Sapat na yon. Yan. Yan. Dalawang piraso sa isang puno lang kukunin natin. So, yan. Mga kabay. Mga kaparmer. Saglit lang naman tong video ko eh. Yan o. Yan o. So, yan. Flex na natin to. Yan. Saglitan lang yan. Yan yung mga bunga niya. Walang reject yan. Yang natirang bunga na yan, good pa rin yan pag nag-harvest ako. So, wala tayong reject dito. Yan yung pinapangako ko sa inyo. Walang R G na marami. Walang class B dito sa talongan na to. Hindi yan pagyayabang, pero abangan nyo yung ano, yung video ko na gagawin. So salamat mga kaparmer.